Farmers, nandito kami sa bukid. Kasi anuhin ko, inaano ko tong, inaalagaan ko tong isa kasi hindi nagagatas. Ito naman inalagaan ko. Wala akong dahon. Ano. Tapos dito naman may ano black na ano. Tapos yung
Tapos ito naman yung ano, yung best friend ko lang. Ito naman yung anak ko. Kinisan ako kagabi nito. Ito naman, ano, favorite niya mag-ano lang sa akin. Tapos ito naman, yung isa takot ako. Tapos ito naman, dyan. Hindi ako makapasok dyan, Papa.
Dito ka naman, oh. Lusot ka dyan, oh.
Shoot!
Doon ka mo doon, taas. Huwag ka na pasok, pasuwag ka pa dyan, oh.
Hindi kasi kukunin ko yan, oh.
Huwag na. Ayan ka-farmers, dito kami ni Nathan sa farm ka-farmers, oh. Bali pinapainom namin ng tubig yung ano farmers, yung ano natin, alagang kambing. Nilagyan tayong molasses, saka asin po. Parang
Masarap.
Masarap yung pag-inom nila, sa ganado uminom yung mga ano po, yung alaga natin kambing ka-farmers. So kinulong, ito yung ka-farmers, kinukulong din natin dahil ano, magala itong iba eh. So nakakulong sila ka nandyan oh, ano, nandyan.
Ayun.
Sa farmers oh. Sama ko si Nathan. Nakipagharutan sa mga alaga natin kambing ka-farmers yan oh.
Hamas, sino muna mga hamas? Tingnan nyo guys.
Yan, ang ganda ka ayun oh, ka-farmers, ang ganda oh. Ayun, ang ganda, cute oh. Ganda ha, tawan mata mo.